Patuloy ang konstruksyon ng ikatlong bahagi ng flood mitigation structure sa Barangay Calmay, lungsod ng Dagupan. Ayon sa kapitan na si Salayog, inaasahang matatapos ang Phase three ng proyekto sa buwan ng Oktubre ngayong taon. Kasunod nito, pinagplaplanuhan na rin simulan agad ang ikaapat na bahagi ng konstruksyon sa parehong buwan. Ang mga dike na inilatag sa barangay ay nakikitang malaking tulong upang mapigilan ang pagtaas ng tubig tuwing may malalakas na pag-ulan at high tide. Dagdag pa ng kapitan na maliban kasi sa baha, nagsilbi na rin itong proteksyon laban sa posibleng pagguho ng lupa sa lugar na dating pinangangambahan ng mga residente. Tinatayang halos lahat ng populasyon sa Calmay ay naaapektuhan tuwing bumabaha. Ngunit dahil sa nasabing proyekto, may pag-asa pa silang hindi nauulit ang ganitong sitwasyon kapag tuluyan nang natapos ang dike. Sa kabila ng mga ulat tungkol sa umano'y mga ghost project sa ibang lugar, iginiit ni Barangay Chairman Salayog na maayos at transparent ang konstruksyon sa kanilang barangay sa ilalim yan ng proyekto ng Department of Public Works and Highways at pagtitiyak niyang makikinabang dito ang buong komunidad lalo na sa panahon ng sakuna.
Uh, sa ngayon, malaking bagay po yung ginagawa ni Congressman de Venecia, lalo ipagpapatuloy ni mother nila, si Congressman Manay Gina. Kasi nung araw, palaging ano rito, maraming kalat, tapos maraming tubig. Pero sa ngayon, simula nung inumpisan to, napapaganda naman yung barangay namin, tsaka malaking bagay po dito sa lalo na sa gilid ng ilog. Kasi na at least nakaka-protection sila sa ilog.
Mm, yes po.
Pag may bagyo, tapos mahangin, ayun, ma malaking bagay po sila. Lumuwang po yung mga tulay, ay kalsada na ano, na masisikip, lumuwang, tapos yung mga bahay na nasa gilid ng ilog, lumakas din po ang person nun kasi natambakan nga po sila.
Mm. Kap, nakatulong din po ba ito sa pag-aalinlangan po ng mga residente sa erosion, Kap?
Oo, malaking bagay po ito kasi kung sakaling may malakas na hangin, malakas na alon, hindi po kami aabutin.
Mm.
Uh, yun, uh, na yung mga, ay, na ano yung hangin na malakas, naka, naka ano kasi medyo mataas po yung nilagay nilang dike, kaya naging safe din yung ibang bahay dahil dyan po, nakatulong po.
Kap, dito po sa barangay, Kap, pang ilang phase na po itong kasalukuyang ginagawa na construction?
Uh, ano po sir, phase three na po siya, phase three na po. Tapos sinabi sa akin ng D P W H nung nakarang uh, linggo na isusunod na yung phase four. Ano lang, this year lang nung February, March, March, March.
Mm. May na-disclose po ba sa inyo, Kap? Kailan po ang target nila matapos ng phase two?
Itong ano, October.
October.
Tapos susunod na yung phase four.
Ng ganung buwan din po.
Apo. Nung, nung kwan pa yun, nakaraan administrasyon, si Barangay Bagilita de la Cruz pa po yun. Siguro, ano, Three years ago, yung phase one. Tapos pag, ang nakikita ko po doon sa tarp nila is four point six, ay, forty-six million pesos per, per phase po.
Ah, per phase.
Hanggang sa may dulo na may di, ma, ano doon, fish pond, tapos idudugtong din dito sa may ano, pa, doon sa may phase one.
Mm.
Napak, napakalaking tulong, lalong-lalo na dito sa gilid ng ilog. Yung mga bahay dyan, kasi maraming bahay dyan sa may gilid ng ilog.
Mm, ibig, ibig sabihin.
Malaking bahay. Ay, maganda dito sa amin, sa Pangasinan, lalo-lalo dito sa Barangay Calmay, kasi nakikita namin yung project, hindi katulad yung pinakita ni President Bongbong, lalo na doon sa Baguio kahapon, nakita ko, ghost project, parang tinapon daw sa tubig yung pera na two hundred sixty million, sabi ni President Bongbong. Eh dito sa amin, nakitang-kita naman yung natapos nila, ayan, ang ganda. Kaya iba yung dito sa Pangasinan, iba yung sa kanila. Sa, lalo-lalo doon sa Oriental Mindoro, ganun, Pampanga, Bulacan, mga ghost project. Ah, unang-una, nagpapasalamat po kami kay Congressman Manay Gina, Congressman uh, Top de Venecia, tapos kay Mayor Belen din, kasi mayroon din silang tulong dito para maayos tong lugar namin. At sa lalo-lalo kay P B B M, kasi mayroon na rin ginagawang tulay doon, project ng D P W H, binigay ni President Marcos.
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero four, Bombo Justin Ramos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!